Yun. So guys, welcome back to Salasibar Bros Loft. Ngayon lang ako nakagawa ng video. Ah, busy eh. Tsaka ano, wala naman masyado maisip na content. Ayoko naman. Ngayon pupunta na kami ng P H A kasi may kukunin kami doon. Mamaya papakita ko sa inyo guys yung kukunin ko. Tapos, tapos na pala yung band assignment namin, yung panlaro namin sa W P F C tsaka sa P H A. So, init, pupunta na kami P H A. Di ako nagparonda kasi alis kami. Punta muna kami P H A, mamaya na lang guys. Yun. So guys, welcome back to Salasibar Bros Loft. Ngayon lang ako nakagawa ng video. Ah, busy eh. Tsaka ano, wala naman masyado maisip na content. Ayoko naman. Ngayon pupunta na kami ng P H A kasi may kukunin kami doon. Mamaya papakita ko sa inyo guys yung kukunin ko. Tapos, tapos na pala yung band assignment namin, yung panlaro namin sa W P F C tsaka sa P H A. So, init, pupunta na kami P H A. Di ako nagparonda kasi alis kami. Punta muna kami P H A, mamaya na lang guys.
Dito na kami sa P H A guys. So papasok muna ako. Hindi na ako magbibideo sa loob. Bawal, may iba na assignment dun. Ta photo recording pala ngayon. Batch two.
So guys, nakakuha namin yung sa P H A. Yung ano ng e clock. Yan, ito yung e clock guys. Yan. Mamaya pag uwi namin sa bahay, punta tayo doon sa, aakyat tayo doon sa loob, i-unboxing natin to. Tingnan natin ha. So yun lang guys, mamaya na lang. At mukhang ulan kanina, inabot kami ng ulan sa Pasig. So ito guys. Ayan, so guys, dito na kami sa loft. Inabot kami ng ulan sa Mandaluyong. So tingnan natin yung e clock, i-unbox natin. Kaya naka-plastic kasi umulan. Na, nakahingi kami dito sa laundry shop ng plastic. So tingnan natin. Ito lang maganda sa e clock guys. Pagka e clock ang gamit, ano, uh, mas mabilis yung clocking mo kasi hindi mo na kailangan manghuli ng ibon, ng ibon. Tulad dito, malaki yung loft ko. Pag pumasok dito, maghahabulan pa kami ng ibon namin pagka sa sticker. Yan. Eh, pag dito, hindi mo na kailangan huliin yung ibon. Pagdating dito ng ibon sa e clock, automatic, di ba? Dito, gagawa ko lang siya ng bracket. Yan, lalagyan ko dito ng bracket para sa e clock. Diyan namin lalagay. Unboxan natin. Ito yung pad ng fencing. Yan. Wala akong cellphone holder. Yan. Yes. Naga. Paano ba ito? U I D for Free Pigeon Landing Board. Pasukat nito. twelve volts. Hindi ko alam sukat nito. Tingnan natin mamaya sa manual. Plastic pa pala ito. So, bago to guys eh. Kaya ayan. Yan, fencing.
Ito yung pinaka-pad. Ito yung nilalagay dito sa landing board yan. Pagtapak ng ibon yan, sense, ano na yan, automatic, masisense siya na magka-clock na yun. Ito yung wire. So sabi dun ng secretary ng P H A, pwede naman kami magdagdag ng isa pang pad pag gusto namin. So, balak ko kasi in the future pag ano, magdadagdag ako ng isa pang pad kasi pag nagawa yung house, medyo lalapad yung landing board namin, nahaba yung pasukan ng ibon. Pero pag dito kasya dalawa, dalawang pad, baka pag ano, next time, order ako isang pad. Ating cable. Ayan. Yung cable. So, buksan natin yung pinaka-e-clock niya. Ayan. So, ito guys yung G P S namin. Dito nilalagay yung SIM card. Ito yung pinaka-G P S namin, SIM card yan. Yung connector. Pag, ito yung adapter, power niya. So, ito pa yung para sa cable, tas sa G P S, tsaka sa dito kinakabit. Ayan. May sasayang adapter yan. Tapos ito na yung pinaka-e-clock niya guys. Yan. Yun lang guys. So, hindi na ako mahihirapan mag-clock ng ibon. Kahit madami ibon. Pero doon lang sa mga ibang club tulad ng W P F C pa naglaro ako. Sa P S U at sa N H P C. Yun. Maobliga ako mag ano ako doon. Mag sticker, mag-clock rin yung ibon. Kaya, kaya, kaya dito sa P H A, automatic na. So, sa ibang araw ko na tetestingin kasi matutulog na ako, naantok ako, magpapahinga ako guys. So, sa ibang araw, gawa ang video, tetestingin natin.
Hindi ko alam kung may laman na yung e-clock eh. Parang wala pa. Tingin, baka pwede ako maglagay ng laman kasi para pag mag-training mode, pwede ko na siyang ano, gamitin sa training mode. Malala, kahit wala ako dito sa loob, malalaman ko kung sino yung mga unang maglaland sa landing board, mga dat papasok sa ibon yun. Tsaka sa pagka-training, alam ko na kung sino yung mga ma-monitor ko yung dating ng ibon. So, yun lang guys. So, sa susunod na video na lang yung ano, testingin natin yung e-clock. Hanggang dito na lang. Salamat. Ayan. So guys, dito na kami sa loft. Naabot kami ng ulan sa Mandaluyong. So, tingnan natin yung e-clock. I-unbox natin. Kaya naka-plastic kasi umulan. Na, nakahingi kami dito sa laundry shop ng plastic. So, tingnan natin. Ito lang maganda sa e-clock guys. Pagka e-clock ang gamit, ano, uh, mas mabilis yung clocking mo kasi hindi mo na kailangan manghuli ng ibon, ng ibon. Tulad dito, malaki yung loft ko. Pag pumasok dito, maghahabulan pa kami ng ibon namin pagka sa sticker. Yan. Eh, pag dito, hindi mo na kailangan huliin yung ibon. Pagdating dito ng ibon sa e-clock, automatic, di ba? Dito, gagawa ko lang siya ng bracket. Yan, lalagyan ko dito ng bracket para sa e-clock. Diyan namin lalagay. Buksan natin. Ito yung pad ng fencing. Yan. Wala akong cellphone holder. Yan, yes. Panalo. Paano ba ito? U I D for Free Pigeon Landing Board. Pasukat nito. twelve volts. Hindi ko alam sukat nito. Tingnan natin mamaya sa manual. Plastic pa pala ito. So, bago to guys eh. Kaya ayan. Yung fencing.
Ito yung pinaka-pad. Ito yung nilalagay dito sa landing board yan. Pagtapok ng ibon yan, sense, ano na yan. Automatic, masisense siya na magka-clock na yun. Ito yung wire. So sabi dun ng secretary ng P H A, pwede naman kami magdagdag ng isa pang pad pag gusto namin. So, balak ko kasi in the future pag ano, magdadagdag ako ng isa pang pad kasi pag nagawa yung house, medyo lalapad yung landing board namin, nahaba yung pasukan ng ibon. Pero pag dito kasya dalawa, dalawang pad, baka pag ano, next time, order ako isang pad. Ating cable. Ayan. Yung cable. So, buksan natin yung pinaka-e-clock niya. Ayan. So, ito guys yung G P S namin. Dito nilalagay yung SIM card. Ito yung pinaka-G P S namin, SIM card yan. Yung connector. Pag, ito yung adapter, power niya. So, ito pa yung para sa cable, tas sa G P S, tsaka sa dito kinakabit. Ayan. May sasayang adapter yan. O, so ito na yung pinaka-e-clock niya guys. Yan. Yun lang guys. So, hindi na ako mahihirapan mag-clock ng ibon. Kahit madami ibon. Pero doon lang sa mga ibang club tulad ng W P F C pa naglaro ako. Sa P S U at saka sa N H P C. Yun. Maobliga ako mag ano ko dun. Mag sticker, mag-clock ko rin yung ibon. Pero, pero sa P H A, automatic na. So, sa ibang araw ko na tetestingin kasi matutulog na ako, inaantok ako, magpapahinga ako guys. So, sa ibang araw, gawa ang video, tetestingin natin.
Hindi ko alam kung may laman na yung e clock eh. Parang wala pa. Tingin, baka pwede ako maglagay ng laman kasi para pag mag-training mode, pwede ko na siyang ano, gamitin sa training mode. Malala, kahit wala ako dito sa loob, malalaman ko kung sino yung mga unang maglaland sa landing board, mga dat papasok sa ibon yun. Tsaka sa pagka-training, alam ko na kung sino yung mga ma-monitor ko yung dating ng ibon. So, yun lang guys. So, sa susunod na video na lang yung ano, testingin natin yung e clock. Nandito na lang. Salamat.